Five steps kung paano makaalis sa kahirapan. Una is gumawa ka ng desisyon na hindi ka na maghihirap. Importante talaga yung desisyon natin kasi dito magsisimula yung action natin. Mag-iiba na yung ginagawa natin. And syempre, nakafocus na lang tayo dun sa kung saan ba magiging maganda yung buhay natin. And then pangalawa, i-upgrade mo ang iyong skills. Importante mag-aral tayo sa online course, manood sa YouTube, magbasa ng libro, para matuto tayo kung paano nga ba ma-improve yung skill natin. And of course, pangatlo, i-manage mo ng maayos ang iyong pera. Madalas kasi sa needs lang and wants napupunta yung ating kinikita. So, importante rin may napupunta sa savings. Ito yung asset portion na dapat napapalago natin kasi ito yung magbibigay sa atin na additional income. And then, magkaroon ng disiplina sa paghawak ng oras. Kasi kung ano yung ginagawa natin sa oras natin, importante to para mapalapit tayo sa goal natin. Maging productive tayo. And panglima, magkaroon ng negosyo para gumanda ang cash flow. Mas mabilis nating mabibuild ang ating solid financial foundation or tinatawag kong alkansya pag maganda ang income natin. To know more about savings and investment, message mo na ako sa FB, Roann Celis Capistrano.